Mga mami, share ko lang po ang ginawa ko sa isang pirasong itlog na hindi ko pinirito at hindi ko nilabon. Ay opo, tama po inyong narinig, hindi po yan prito at hindi rin po nilabon, pero napakasarap at napakasustansya. Tara mga mami, turuan ko po kayo kung paano ko ginawa ang technique na yan sa itlog. Tama po ang inyong nakikita, naglilinis po ako ng kaldero kasi magsasaing po si Kapitana. Pero hindi naman po pagsasaing ang aking ibibidyo, kundi yun pong paggawa ng itlog o pagluluto ng itlog na walang mantika at hindi rin nilabon. Ginagawa ko po ang paraang ito kasi talaga naman pong bawal na bawal sa akin ang mga oily foods dahil wala na nga po akong apdo. Dahil nga po magsasaing tayo ngayon, turuan ko na rin po kayo kung ano ang mga benepisyo ng mga hugas bigas na ating makukuha kapag tayo ay nagsasaing. Masarap ang hugas bigas kapag ka tayo ay magugulay. Talaga namang swak na swak at napakasarap kapag ka hugas bigas ang ating gagamitin sa ating paggugulay. Naranasan ko na rin po na ipaligo ang hugas bigas sapagkat napakaganda ng epekto sa ating mga buhok. Yan po ay mga ugaling pamana ng ating mga lola na talaga naman pwede nating subukan hanggang sa ngayon. Pampakinis din ng mukha kapag tayo ay naghihilamos ng mga hugas bigas. Bukod sa mga benepisyong nabanggit ng mga hugas bigas, alam nyo ba na ang hugas bigas ay talaga namang isa ring bitamina para sa ating mga halaman? Kaya kung napapansin po natin na ang ating mga halaman ay medyo natamlay na, diligin lang po natin ang mga hugas bigas at for sure, muli silang gaganda. Super effective din ang hugas bigas para magpabulaklak ng ating mga halaman tulad ng anthurium. Kitang-kita naman po ninyo na talagang idinidilig ko ang aking mga hugas bigas para manumbalik at manatiling masisigla ang aking mga anthurium. Kaya tips sa mga mami na mahilig sa halaman, huwag na po nating itapon ang ating mga hugas bigas. Atin na lang pong ilagay sa isang lalagyan at ating idilig sa ating mga halaman, lalo na sa ating mga aglomena na talaga namang super gaganda ang effective kapag nadilig ng hugas bigas. So ngayon mga mami, balik tayo sa pagsasaing at kung paano natin lulutuin ang ating itlog na wala mantika at hindi rin natin siya ilalabon. Kapag malapit nang maluto ang ating kanin, ilalagay na natin ang itlog at lalagyan lang natin ng kaunting asin. Sobrang sorry lang po dahil nawala ang aking video nung inilalagay ko mismo ang itlog. Babasagin nyo lang po ang itlog at dyan nyo mismo ilalagay sa ibabaw ng kanin. Ang akin pong itlog na nabili ay malaki kaya dalawa po ang kanyang egg yolk. And perfect po ang ating luto ng itlog. Best po ito at talagang pwedeng pwede sa mga aayaw sa mga prito dahil kung may mga tataas na ang kolesterol, pwedeng pwede po ang ganyang luto ng itlog. Wala po yung sangkap kundi konting asin at lalagyan din po natin ng ginayat na dahon ng sibuyas para po naman masarap at magandang tingnan. Kung atin pong mapapansin ay talaga namang saktong-sakto lang ang luto ng ating itlog, pati po ang egg white, egg yolk, ay eksakto po ang luto, talaga naman pong magugustuhan ng mga bata. Kapag gusto naman po ninyo ay malasado yung pinaka egg yolk, huwag nyo nang patatagalin masyado sa loob ng sinaing o sa loob ng kaldero para siya ay maging malasado. So yan mga mami, pwede nyo siyang itry dahil tipid na sa gas, wala pang mantika at healthy pa para sa ating mga bata.